Hello mga idol, ito po yung ginawa kong D I Y na himayan po ng mais or lubuan ng mais or bangguran sa Bisaya mga idol. Ito po mga idol, motor po ito ng washing machine. Yan. Washing machine mga idol. Ito, mapabilis trabaho natin ito mga idol. Ito yung mga nahimay niya mga idol, oh, linis. Ito po mga idol, nilagyan ko po ng sprocket, engine sprocket ng motor, tapos may kadena. Tapos ito, sprocket din ito na malaki, yung sa gulong na. Yan. Tapos ito mga idol, sprocket din ito mga idol. Sprocket din ito na luma din. At saka ito, magkasing laki. Kasi dapat parehas siya. Para pantay yung pagkalagay natin itong mga corrugated bar. Yan. Corrugated bar po ito mga idol. Hmm. Tapos may ano, yung naubusan ako ng corrugated bar. Ang nilagay ko ay square bar ng iba. Ayan. Corrugated, square, corrugated, square. Yan mga idol. Tapos nilagyan ko po siya ng paa mga idol para maganda yung katayuan niya. Sa kasalukuyan mga idol, hindi pa ito tapos at gagawan ko pa ito ng parang bubong dyan. Parang bubong, pag ganyan. Tapos takip dito, dito. Para yung butil ng mais hindi kung saan saan tatalsik. Tapos ito mga idol, lagyan din ito ng guard. Yan, guard. Kasi baka medyo may lalapit dyan, tapos umiikot dyan, delikado. Ito, lagyan natin ng guard yan. Ah, saka na siguro at wala pa tayong materyales mga idol. Ngayon, ipapakita ko siya sa inyo mga idol kung gaano ka simpleng gamitin lang mga idol. Ito, nilagyan ko siya ng switch. Ayan. Ito, switch niya mga idol. Ipindutin ko na itong mga ano mga idol switch para makita nyo kung paano ang proseso sa paghimay nito mga idol. Ayan ha. Hindi to siya delikado mga idol kasi kumpas lang yung ikot niya kasi maliit dito, malaki doon. Hmm. Ayan na. Hmm. Mahina lang to mga idol. Pwede nga ipigilin ng kamayan. Ayan o. Hmm, ayan. Pwede pigilin ng kamayan. Tapos mga idol, ganito lang yan mga idol oh. Hmm. Napakabilis mga idol. Hmm. Hmm. Tapos balik pa rin. Oh.
Ayan na mga idol, ganon lang po ang paggawa ng D I Y ng lubuan ng mais mga idol. So yun lang mga idol, uh, maraming salamat sa uh, tanaw or pag-watching sa aking video na ito. Uh, please subscribe lang sa aming YouTube channel mga idol para mas marami pa kayong malalaman na mga gagawin ko nga mga D I Y na para mapadali yung ating trabaho. Hindi lang po ito ang plano kong gagawin mga idol, mas marami pa. Ayan mga idol, gagawa po tayo ng mga turnuhan sa kahoy, mga kayuran ng niyog, marami pa mga idol. Ito, gagawa, gumagawa rin tayo ng mga aparato ng panghuli ng isda mga idol. Mas marami pa kayong matutunan sa akin mga idol. Ayun, kung magsubaybay po kayo sa video namin. At ito, maraming salamat po. Magandang hapon.